Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang iniligtas nga na po nina Anthony Davis at LeBron James ang Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Brooklyn Nets at Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, sa pangalawang beses na pagkakataon nga po sa mga exhibition games ng Team U S A bago ang Paris Olympics, ay nagkaroon na naman nga po sila dito ng very close game laban sa ating reigning FIBA World Cup champion na Team Germany. Mabuti na lamang at sa pangalawang pagkakataon na rin naman ay iniligtas ulit nga po sila ni LeBron James matapos siyang magtala dito ng twenty points, six rebounds at four assists, kasama na dyan ang kanyang mga clutch basket sa huling mga minuto at segundo ng kanilang laban para masilang panalo. Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron, isa rin naman nga po si Anthony Davis sa mga bumuhat at naging best player sa Team U S A sa kanilang unang tatlong exhibition games, lalong-lalo na pagdating sa rebounding at depensa sa ilalim ng basket. Kaya literal nga po na ang superstar duo ng Lakers ang bumubuhat ngayon sa Team U S A para manatili silang undefeated sa kanilang mga exhibition game sa pagkakaroon nga po nila dito ng record na five wins at zero losses bago pa man ang Paris Olympics. At gayong nabanggit na nga po natin ang Lakers, ay dediretso naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade nila ng koponan ng Brooklyn Nets. Dahil nga po mga katrops sa magandang ipinapakita ng superstar duo ng Lakers na sina Anthony Davis at LeBron James ngayon sa Team U S A, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang mas lalong nagagalit dito since hindi pa rin nga po gumagawa ng move ang kanilang team para makakuha sila dito ng tutulong sa kanilang mga superstar. Malinaw rin naman nga po na mataas pa rin naman ang kanilang tsansa na makakuha ng kampyonato basta't magkaroon lamang ang Lakers ng mas magagaling na players sa kanilang lineup. As of now nga po mga katrops, isa na nga po ang Lakers sa tatlong kupunan na hindi pa gumagawa ng trade at kumukuha ng mga bagong players sa free agency market, kung saan kasama rin naman nga po nila dito ang Cleveland Cavaliers at ang Boston Celtics. Pero sa kabila nga po niyan ay ibinulgar pa rin nga po ng Lakers na hindi pa rin naman nga po sila tumitigil sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang mga kupunan. Sa katunayan, nakikipag-renegotiate ulit nga po sila sa kupunan ng Brooklyn Nets upang makuha na nga po nila dito ang matagal na nga po nilang target na sina Cameron Johnson at Dorian Finney-Smith na malaki rin naman nga po ang maitutulong sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.